Hello guys, for today's video, dito na naman ako. Galing ako sa paglalaba. So ito, panoorin yung aking maiksing video.
Hello guys, nandito ako sa C R. So tapos na ako naglaba, hindi ko pinakita sa inyo dahil may kausap ako kanina. So ito yun, <laughs> yung panty ko. Ito yung nilabhan ko. Tapos ito naman yung sa alaga ko. Matatapos na ako sa alaga ko. So saan ko ba ito ilalagay? Ayan, saan? Wait lang ha. Hindi ko alam kung saan ko ito <laughs> ipagpwesto itong aking camera. Ayan, sana hindi ito malaglag. Pag nalaglag to, sapul talaga ito. So ngayon, dito ako pupwesto. Dito ako pupwesto kasi para makita ko yung aking ano. Nagbanlaw ako mga langga. Hmm. Inano ko lang ito, kinamay ko lang ito kasi tawag ito. Pag sa washing kasi matagal matapos. Ayoko, tsaka isa pa, yung mga damit ko puro yan Shein. Sayang, masisira. Diba? So abangan nyo na lang. Sa mga langga, gumagawa ako ng paraan para makabidyo lang. <laughs> Nagbanlaw ako ng damit ko. Hindi ko talaga to i-winashing kasi pag winashing ko is nasisira yung mga damit ko. Nanghinayang ako <laughs> kasi lahat ito is Shein. So, diba? Ganito ako mga langga pag naglaba, nakaluhod ako. Kasi nga, walang upuan. Yan. Tsaka ko itatapon yung ano. Yan, basa na, basa na yung ano ko, pajama ko. Last banlaw ko na ito. Yeah. Ayan, bas banlaw ko na ito. Malangga, finish na yung trabaho ko. Finish na ako maglaba. Bahala makita yung panty ko dyan. <laughs> Magsasampay na ako. Ayan. Damit ng alaga ko tsaka damit ko. Ay, grabe init. Ayan, oras dito is alas dos. Na-late na ako pagsampay. Kasi nga, tawag ito. Ano oras na nagising yung alaga ko? So mga langga, dito ako, magsampay ako. Kasi nga, tawag ito, grabe init. Ay, grabe init. Sobrang init. Grabe. Sobrang init talaga. Grabe.
Bilad na ako sa init. So, dito muna tayo. Mga langga yung aking sinampay, oh. Ayan, tapos na ako magsampay. So, sobra. Nakakagigil ang init dito. <laughs> Oh. Ngayon, papunta na tayo ng C R. Kailangan ayusin natin yung paglagay ng planggana dito. Kasi pag hindi maayos, maraming mga galit, maraming madam. So, ganyan siya. Tapos yung tabo, maayos din ang pagkalagay. Ayan. So, punta tayo sa kwarto para mag-relax. Guys, nandito na ako ngayon sa kwarto. So, binuksan ko yung isa kong C P dahil mag-i-edit na naman ako. Ayan. So, mga langga, hanggang dito lang yung pag-ano ko at ako pa'y mag-i-edit ng aking i-upload. At marami